Pwet! Hindi ko halo
Ayun, ayun.
Nagka-cramping!
Yan, ganyan.
Oh, cramping ah.
Kaya dahil si Butchoy.
Saan ko malaki tita ina mo?
Ito, karot nga, oh.
Cramping, cramping.
Ba't kuma...
Cramping daw, cramping!
Tapakan mo, ha.
Oh, yung pet na, dali! Lalay niya.
Galing ko. Sino turo sa inyan?
Ano po?
Siya lang.
Kanina.
Oh, oh, oh.
Hmm, pang ano, may, may laklak pa, oh.
Pakuluan na yata to ah.
Wala to si Siyang, wala yan.
Hindi sinabi eh.
Kapera si Siyang, wala.
O, ikaw naman, Isyang.
Oh, palit naman, palit naman!
Isyang, ikaw naman.
Ah? Ayan na, oh, ayan na, oh.
Hmm, Isyang, ikaw naman, dali, akit doon.
Next. Next.
O,
Oo.
Oh, ayan na.
matapakan mo yung ano, ha.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na.
Dali.
Ayan na, ayan na. Yun oh.
Ano to yung
Ayan na, ay ganun lang.
Dali na. Oh, down, down.
Ang cellphone ni Mama Kat. Ah, panis, ah.
Hmm.
Tapos na siya nga. Oh, puta. Ay, Kenneth, may pangano na tayo.
<laughs>
Sunod na, no?
O, talikod, talikod.
Katrina, Katrina, yung Katrina.
Paano sa'yo ni Tita Kati mo?
<laughs> Ayun oh, bababa, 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 oh.
Ah?
Katrina, Katrina.
Umaalon. Gin, pero ako yung madaming
Para tayo.
Oh, oh, Priya, ikaw naman.
Wala nga, hindi.
Di ba ganyan?
Hindi, yung ano, madaming
Wala na, wala na step si Priya. Ay, ikaw, Del. Oh, Eugene, ikaw naman.
Bawal pat! Bawal pat!
Bubble na ba?
Ano si kay Pakyawan?
Bubble ba?
Hey! Ikaw, labas!
Mahal, ito pa painom ako.
Palabasin mo yan yung aso. Oh.
Uy, ikaw, ikaw, ikaw. Matay lang ako. Hey!
Hindi na makapag-Facebook.
Nakilabas niyo na nga ba yung hugasan?
Mga pinailaman mo kasi.
Mga sana.
Tama na.
Sana ako sa palengke.
Lobat na.